Kumusta mga kabilyar? Welcome back sa Mckenns Channel. This is it mga kabilyar. Itutour ko kayo ngayon sa second branch namin ng Mckenns Billiard doon sa downtown Divisoria, Cagayan de Oro City. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa aming channel ay mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may fast track video. So hindi ka na maboboard, mag-enjoy ka pa, marami ka pang matutunan ng mga tira at diskarte mula dito sa mga batang tirador. Let's go! Ayan, nagsimula tayo dito sa Masterson Avenue mga kabilyar sa Uptown. Andito pa tayo sa golf course sa may Xavier Heights. Ayan, ang daming ano dito. Ang purpose ko rin dito mga kabilyar, para din na makita nyo yung kagandahan ng Cagayan de Oro City. Ayun, maganda rin yung peace and order namin dito mga kabilyar. Wala masyadong gulo. Ayun, andito tayo mga kabilyar, yung highway namin, apat na lane. Papunta tayo doon. Pasensyahan nyo na mga kabilyar, mahaba-haba to dahil gusto ko lang makita nyo rin yung uh, highway namin papuntang Uptown. Pero nagsimula tayo dito sa Uptown mga kabilyar, papunta tayo doon sa downtown. Ayun, marami na ring bangko, may security bank. Ayun, meron na ring hospital dito sa Uptown mga kabilyar. Dito yung malaking building oh, sa left side. Katapat lang ito ng uh, Xavier Estates mga kabilyar. Ayun, yun ang gate ng Xavier Estates. Puro mayaman ang nakatira dyan. Ito mga kabilyar, condotel, at yung tapat niya yung hospital. Medyo bibo na rin dito mga kabilyar sa Uptown. May branch din ako dito. Yung unang branch ko ng Mckenns Billiard mga kabilyar ay nandito sa Uptown. Madadaanan natin mga kabilyar dahil uh, nasa highway lang.
Ayan. Andito na tayo sa D S W D. At yung At dito sa left mga kabilyar, yun ang Xavier University. At itong tapat na to sa right side ang Sipalco. Ayan, makikita na natin yung McDonald's mga kabilyar. Katapat yan mga kabilyar, dito sa left, nandun yung Mckenns Billiard. Ayan, yan McDonald's. At yung building na ito sa left, yun ang Mckenns Uptown. Ayan, may logo kami dyan. Mahaba itong Xavier Estates mga kabilyar dahil uh, may phase one, phase two, phase three, phase four. So medyo mahaba siya. Ito ang main ng Masterson Avenue. Ayan, may Jollibee pa dito. Medyo ano na talaga, develop na talaga itong Uptown mga kabilyar. Kaya medyo mahal na ang mga lupa dito. Ayan, may Jollibee, may R C B C, may B P I. Ayan, may gasoline station na naman at Caltex. Pasensya nyo na mga kabilyar, gusto ko lang din makita nyo yung uh, kagandahan ng ano ng Cagayan de Oro City. Ayun. May Shell na naman. Ang dami, sobra, mga sampo siguro yung gasoline station papunta dito sa ibabaw mga kabilyar. <laughs> Dami. Ayan. Commercial na talaga itong highway na to. Ayan, dito sa right natin mga kabilyar, ayan, yan ang Camella Homes dito sa right. Ayun, makikita na natin yung mga ano dito, condo. Ayan, mga condo yan mga kabilyar, oh. Condominium. Yun. Malaki yung daan namin dito mga kabilyar, oh, apat na lane. Ayan, nasa S M City na. Na S M na yan, uptown mga kabilyar, oh. Grabe. Ang ganda na talaga dito sa Cagayan de Oro mga kabilyar. Yung Manila kasi grabe na pagka, grabe na ang congestion doon. So hindi na dito, maluwag pa mga kabilyar. Ayan, may overpass pa sa S M. Ayan, may condominium na naman mga kabilyar. At, at ang S M, merong S M northbound, north, uh, north ba yun? Hmm. Ayan, may Petro na naman. Grabe talaga dito.
Kaya sinimulan ko dito mga kabilyar para makita nyo rin yung Cagayan de Oro City talaga. Pero madali lang naman to mga kabilyar. Galing dito Masterson Avenue, papunta ka doon sa Divisoria is only ten minutes ride. Ayun, may gasoline station na naman. <laughs> Pasensyahan nyo na mga kabilyar ha. Medyo mahaba ito ng konti pero maganda naman. Ayun, may shell na naman. Grabe talaga. So hindi na kayo maliligaw talaga mga kabilyar. Kung maliligaw man kayo, i-google nyo lang kasi nakaregistered naman yung Mckenns Billiard sa Google. So madali nyo nang matuntun yung uh, bilyaran na Mckenns Billiard. Ayan, pap. Ayan, dito sa left side mga kabilyar ay Chinese Cemetery. Ayan, ang Chinese Cemetery. Ito. Dito sa gilid. Dami na rin sakyan, sasakyan dito mga kabilyar. Pag mga five, five to seven P M, medyo matraffic na rin dito sa Cagayan de Oro. Kaya lagi akong nagpo-post ng, sa Facebook mga kabilyar na pag yung mayroon kasing mga empleyado na lumalabas ng alas singko, sabi ko nga doon, eh, mag-chill muna kayo dito sa Mckenns Billiard. Ah, palipas traffic ba? Kasi pag seven P M na mga kabilyar, wala nang traffic talaga. Kasi umuwi na yung mga taga-opisina. Ayun, nasa price na tayo mga kabilyar. Price, uh, yung five-star hotel dito sa Price Plaza. Nasa ibabaw. Dito sa right natin, nasa overlooking siya sa ng ano city mga kabilyar, yung Price Plaza.
Malapit na tayo sa Carmen area mga kabilyar. Nasa ano na to? Downtown na to mga kabilyar. Ayan, makikita na natin yung downtown. Medyo nasa ibabaw kasi itong ano, yung Masterson Uptown kasi itong ano, Masterson Avenue. Ayun, shout out muna natin yung mga Mckenns Boys. At shout out natin yung kaibigan natin dyan sa Finland na si Dan Toy. Shout out sa imo diya. Ingat for me. Ayun, dadaan na tayo sa overpass mga kabilyar. Papuntang Carmen. Madali lang tuntunin ang ano mga kabilyar, ang Mckenns Billiard. Ayan, nasa Carmen na tayo. Carmen area na to. So, mag left turn tayo dito mga kabilyar dahil dito sa right papuntang Rotonda na yan. Ayan, kung mag straight tayo, Rotonda. So, papunta tayo sa left sa Carmen talaga. Ayan. Ito na yung Carmen area mga kabilyar. May Gaisano na rin dito sa Carmen. Ayan, makikita na natin yung Gaisano mga kabilyar dyan sa, itong sa left side natin, no? Gaisano Carmen. Pero siyempre, uh, liliko tayo dito sa right mga kabilyar, papuntang Divisoria. Ayan, nasa crossing na tayo. Ayan, crossing Carmen. Mag-right, mag-right turn tayo dito papuntang Divisoria. Ayun, makikita na natin yung Carmen Bridge. Ayun, andyan yung office ng C O A dyan, no, sa left side. Ayan, C O A yan mga kabilyar, yan sa left side.
Yun ang Carmen Bridge. Makikita na rin natin yung City Hall at saka uh, Cathedral namin. Yung simbahang Cathedral. Ayan, sa left side yung City Hall. Dito sa right side yung Cathedral. Madali lang to mga kabilyar. Ayun, nandyan yung City Hall sa left side mga kabilyar. At dito sa right side yung uh, simbahan ng Cathedral. At saka yun ang Gaston Park mga kabilyar. Yung mga sa right side natin, oh, yun ang Gaston Park. At dito sa kabila yung Maternity Hospital sa left side. Yun, malaki yung Gaston Park. Ayun, makikita na natin yung malaking building ng Dynasty Court Hotel. Ayan, Dynasty. Left turn tayo dito mga kabilyar. Ayan, nandyan yung Pulse, oh, Music Club. Malapit lang kami dito mga kabilyar sa Pulse. Ayan, ayun Dynasty, Dynasty Hotel. At may S O, S O three, S O three six. Ayun. Yan ang Dynasty Hotel. Ayan, left turn tayo dito mga kabilyar. Andyan yung P B COM, yung Philippine Bank of Communications. Ayun, makikita na natin yung Mckenns, oh. Ayun ang Mckenns Billiard. Ayan. Ayan, nasa right natin, oh. Ayun, andyan yung Mckenns Billiard mga kabilyar, oh. Yung sa unahan mga kabilyar, yun ang Lourdes, Lourdes College. Yun. Ang, ang street na to mga kabilyar ay Hayes, Hayes Street, Barangay four. Yun. Ayan yung P B COM. Tapat lang kami ng P B COM mga kabilyar. Beside P B COM lang kami. At dito yung Dynasty, ayan, Dynasty Hotel. So, madali lang siyang tuntunin mga kabilyar dahil sikat naman itong mga uh, landmark dito. Yung Pulse, yung P B COM, Dynasty Hotel. Ayun.
Ayun, nandyan yung Mckenns Billiards. Maliit lang yung daanan namin mga kabilyar dahil na kami, nas, nasa second floor kami. So tara, pasok na tayo sa ano, sa bilyaran namin. Ayan lang yung entrance namin mga kabilyar. Ayun, may C C T V warning kami dyan mga kabilyar. May fourteen C C T V kami dyan, kaya secure na secure tayo. Nasa second floor yung Mckenns Billiard mga kabilyar. <clears throat> Ayun, bago ka pumasok, babasa ka muna ng house rules namin. Ayan. No gambling, no smoking, no vaping, no standby. Dami dyan, no? Mababasa mo talaga. Ayan, ito yung regular rate namin mga kabilyar. Maxima seven, two fifty, Maxima eight, three hundred. At may private room kami, five hundred per hour. Ayan, may smoking area din kami mga kabilyar. Ayun. Ayun ang lobby ng bilyaran namin. Ayan, pasok na tayo mga kabilyar. Whew, wow! Yun, ang ganda naman. Tingnan mo naman yung bilyaran mga kabilyar, oh. Dito sa lobby mga kabilyar,
Oh my God!
may ano kami, may nine, nine tables yan, oh.
Wow!
Puro Maxima seven. Sa lobby lang yan, ha. Ayun, i-tour ko kayo dito. May naglalaro na. Yun. Tignan mo naman. Yan ang Mckenns Billiards. Ayan, may T V din kami dyan mga kabilyar. Dalawa yung T V namin dyan. Ayan, tingnan mo naman yan. Woo! Oh, nakakalula. Nakakalula talaga yung bilyaran mga kabilyar sa dami ng billiard table. Hindi lang yan mga kabilyar. Sa labi pa lang to, ha. Ayun. Ayun. Ang ganda naman. Oh. Yung sahig pala namin dito mga kabilyar ay yung makapal na vinyl tiles. Ayun.
Ayan, tinutour ko talaga kayo dito para makita nyo naman yung Mckenns Billiard. Pang ano lang to mga kabilyar, uh, yung konsepto namin dito ay no gambling and then no standby. So group by group lang talaga dito. Walang walang engkwentro talaga dito sa ano sa bilyaran namin. By uh, group lang, yung mga office mates, barkada, family, uh, relat mga relatives nyo, mga organization, yun, mga couple, ayun. Yun ang kinikater namin dito mga kabilyar. Wala kaming engkwentro talaga dito. Ayun, yun ang wall namin. Andyan yung mga legend at saka mga world champion. Ayun. Diyan yung idol natin na si Jessica Centeno. Ayan. Tingnan nyo naman. Ayun, doon sa dulo, may Maxima eight pa ako doon mga kabilyar. Dito sa lobby pa lang to. Ayun, andyan yung Maxima eight namin. Sa semi-private. Ayan, semi-private yan mga kabilyar dahil nag-solo lang siya dito. Ayun. Solo lang yung Maxima eight dito mga kabilyar. Yan. Grabe, ang ganda ng Maxima eight. Oh! Tingnan mo naman yan. Ayan, sa mga wall natin, yung mga world champion na si Johann Chua at si The Lion Alex Pagulayan. Ayun, may couch tayo ng konti dito mga kabilyar, kaya ang mesa na to medyo may kamahalan ng konti. Uh, three hundred per hour dito. Doon sa lobby, two hundred fifty per hour lang. Pero dito, three hundred per hour. Ayun. Tingnan mo naman yan. Uh, nakakalula ang mga bilyaran dito mga kabilyar sa Mckenns Billiard. Ayan, titingnan natin muli yung ano, yung lobby, oh. Grabe. Ayun. Ayan. Babalik tayo dito mga kabilyar. Titingnan natin yung private room namin. Ayan, may door, oh. Yung door na yan ay private room namin yan. Yung V I P room pala. Ayan, ang V I P room. Ayan, pasok tayo. Ayun. Napaka-spacious, napaka-spacious ng uh, V I P room namin mga kabilyar. Kakasya dito ang ano, uh, fifteen to twenty persons.
Ayan. Pwede rin, uh, mag-cater din kami ng ano dito mga kabilyar, mag-package yung mga small gatherings like birthdays, Christmas party, yun. Uh, fifteen to twenty person lang. Pero package rin din yung rate mga kabilyar. five thousand four hours. Yun. Tingnan mo man, naka-spacious yan. Napaka-spacious ng V I P room namin. Ayun, pwede po ba daming upuan? Pero yung nilagay ko dito mga kabilyar, yung Maxima seven lang. Ayun. Napaka-spacious. Ayun. Original yan, Maxima seven. Ayun. May ano pa tayo dito, window. Ayun, dito sa window mga kabilyar, maski nasa V I P room kayo, pwede nyo makita yung lobby. Ayun, napaka-spacious talaga. Ayun. Ayun, sa window mga kabilyar, tingnan natin yung lobby. Ayun. Pwede ka pang manood dito sa lobby namin, oh.
Nice.
Napakalaki. Ayun mga kabilyar. Grabe talaga. Once more. Tiningnan natin yung ano ng ibang angle, yung, uh, V I P room namin. Ayan. Ito naman mga kabilyar, oh, tingnan natin, uh, itutour ko na rin kayo din dito sa labas, sa labas ng bilyaran namin. Ayan, lalabas tayo dito. So ayan, paglabas mo rin, makikita mo rin yung house rules namin, yung rate, yung police, uh, hotline natin. Ayan, may police hotline kami dyan. In case na may gulo, madali silang makapunta. Ayan ang smoking area natin. Ayun. Pero dito muna tayo sa ano. Ayan, may sink kami dyan mga kabilyar. Pagkatapos nyo maglaro ng billiard, pwede kayong maghugas ng kamay. Ayan, may C R din kami dito. May sa babae, meron din sa lalaki. Ayun. Separate yung C R namin dito mga kabilyar. Kaya napakaganda talaga ng setup dito.
Ayun. Yan, dito naman sa smoking area. Itutour ko naman kayo dito. Grabe talaga to. Ayan. Naka-glass yung smoking area namin mga kabilyar. Lahat ng corner dito mga kabilyar, ha, may C C T V talaga. Ayun. Tingnan mo naman yung upuan namin at saka yung mesa, oh. Jack Daniels yan. Ayun. May ashtray dyan. Ayun. Meron din kaming ano dyan, yung exhaust fan, exhaust, uh, fan para, para lumalabas sa taas yung, uh, smoke. Ayun, may bintana din mga kabilyar. Pwede while nag-smoke mga kabilyar or nag-vape, eh, pwede kang manood sa labas din. Ayan. Ayun, while nag-vape at saka nag-smoke, so pwede kang manood doon sa lobby ng bilyaran. Ayun. Ganda. Ayun. Grabe oh. Tingnan mo naman yan. Kung gaano kaganda yung Mckenns Billiard. Ayun. Pasok tayo ulit sa ano mga kabilyar, sa lobby. Titingnan natin to. Ayan. Ayan yung ano ko, tao ko na si Alexander Benolerao. Yung isa yung ato si ano to, si Andrew ito mga kabilyar. Yun. Ayan, may police uh, hotline tayo numbers dyan mga kabilyar. Meron, yun, yun ang counter namin mga kabilyar, oh. Pwede kayong mag-chill dito mga kabilyar. May beer kami mga kabilyar pero walang hard drinks talaga. Ayun ang rate namin. Yun. Ayan. So yun mga kabilyar, nakita nyo na yung ano namin. Nakita nyo na yung bilyaran namin. So yun na lang mga kabilyar. Uh,
Ang galing! Ang galing!
grabe.